Umakyat na kami! Umakyat na. Ang init sa dito. ayun o. yee Umakyat Kumakit na kami ng... Tang. Huh? naman to. <laughs> yes. <laughs> Umakyat na kayo. Ayan o. Oo, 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 Wow! Saan ba yung na to? Parang masarap ang kain okay. Ayun, dito yun sa loob. Dego 83 Tower. Ano ito? Mainit? Grabe, mainit lang. Ayun, mainit ay sino. Ayun, doon. Pwede pa. Ayun, dyan. Oh, ayun, dyan, dyan, dyan tayo. Sige, sige. Pwede, pwede. pwede dyan. Yan na. Dapat tumingin tayo nung ano? Nung ano? Yung map. Para kita natin. Hindi na. na. Nung kagayon, punta tayo sa... Dyan, dyan, dyan. Ay, ayoko dyan. Nakasakay ah, na ako dyan. Sige. <laughs> okay. Basta bump ka. Ayan, ayun, doon, doon, doon. Yan ah. Ayoko nga dyan. <laughs> Wala mahina loob. <laughs> video Basta... Bye-bye, mamihalit!